Warm up guys, warm up. Salamin, salamin.
Good morning, good morning. On the way kami ng ano ngayon, Baler. Puntahan lang natin yung tropa dito sa ano, may Petron sa may Gahak, Kawit. Dito yung uh, first meet up. Tapos six thirty naman yung second meet up sa may Petron Marilao. May mimit tayong legendary doon. <laughs> May nag-aantay pa sa atin doon sa Petron Marilao. First time kong pupunta ng Baler, no? <laughs> Tagal ko nang nagmomotor pero yung Baler, ngayon ko palang mapupuntahan. Hindi kasi ako nakakasama sa biyahe ng tropa pag uh, doon sila pupunta. Kaya hindi ko talaga pinalagpas tong rides na to. Ako, sayang yung puto ni kuya. Nasagi ata siya. Wala pang buhay na mano. Tapon ba yung mga puto niya? Kutsinta. Hindi ko alam kung sino na yung nandito sa ano, sa Petron. Parang late na nga ako pero five thirty pa naman daw yung take off dito. Dito lang ako dumaan sa Imus dahil mas tingin ko, feeling ko parang mas mabilis dito kaysa magdaang hari ako tapos magbayan-bayan ako sa Imus din naman yon sa may Malagasang. Ang mas trip ko yung bayan ng Imus daanan. Ingat lang kayo dito, no, sa mga mga motor dyan. Ang daming lubak kasi dito sa Kawit. Uy, mukhang ako pa lang ang nauna ah. Ako pa nga lang. Okay. So, abangan natin sila.
A few moments later.
So, ayun na. Sama ko na si eh, Remar. Pupunta na kami ng Marilao ngayon.
Hindi na libre, oh. <laughs> Isang buwan na pakinabangan ng publiko to. Alright. Mukhang apat lang kaming pupunta ng Baler ngayon. Medyo okay din yung ganito, eh, yung konti lang kayo. Nasa N L E X na kami. Hassle yung ano, uh, R F I D, hindi siya nagre-read agad. Okay, let's go. I-meet na natin yung legendary. Nakasama ko, naka Z nine. I-meet na natin dito yung legendary. six thirty daw, nandito na siya eh. Ah, gusto ko magkape. Hindi ako nagkape sa bahay dahil akala ko nga late na ako eh. <laughs> Tubig na maligamgam lang yung ininom ko. Which is okay naman na rin yun. Pero iba pa rin pag uh, naka, ano eh, nakapagkape ka na. Wow, traffic! Ang aga-aga. Well, Sabado kasi. Ganyan talaga pag uh, weekend. Grabe na nga no, nagta-traffic na dito. <laughs> Nandito na kami ngayon sa Petron Marilao. Uy, Goldwing. Andito na rin kaya yung legendary. <laughs> Uy, daming rider. Wala pa yung legendary ah. Dito tayo.
Antayin natin yung legendary dito. Ayan na! Iniwan na ako ng mga kasama ko. <laughs> Bali, B M W X R saka Ninja six fifty na E R F o E R N ba yon? Yung gamit ni Leo. Tapos Z nine, uh, Z six fifty. Alright. Ang may gamit ng B M W si Tatang John Ibasco.
Pwede na! Wow.
Siya ang nag-set ng rides na to. Marami nang sasakyan ngayon, no? Weekends kasi maraming nagbabakasyon. Maraming mag-unwind. So isa na kami doon. Yung gustong gusto ko, lagi ako nasa likod. Ayoko nauuna talaga. Nakakapanibago ah. Ngayon lang ako bumiyahe ng norte ng walang sakay. Walang angkas. <laughs> Well, bawal daw O V R eh. Naiwan na ako. Yon, nandito na kami sa S C Tex. Ayun yung mga kasama ko. Chill rides lang. Chill rides lang kami. Dahil uh, malapit-lapit na sa toll gate. <laughs> Medyo kinakabahan ako dahil iniisip ko kung anong R F I D ba ang kailangan dito. Nakalimutan ko dahil hindi naman ako laging bumabiyahe ng norte. So, naguguluhan ako kung auto sweep or easy trip ba. Eh, ang may laman lang sa aking, ah, R F I D ay, ah, easy trip. Ang auto sweep wala. <laughs> So, baka mag-cash na lang muna tayo, no? Tignan natin.
A few moments later.
Ayun, buti na lang eh easy trip dito. Nakaligtas tayo sa toll gate. Alright. Okay, take off na ulit. Kanina pa ako nag-iisip kung auto sweep o ano eh, easy trip.
Tarlac City. Pero hindi kami sa'yo pupunta. Dito kami. C L L X. Alright. Woohoo! Maputik ang daan. Ito yung expressway na may makakasabay kang small C C displacement. Pwede ang mga small C C dumaan. Pero hindi lang sila pwedeng pumunta dun sa may bandang T-Plex. Dito-dito lang sila sa area na to. Ang tutuli ng mga kasama ko. <laughs> Hindi ko na binidyohan. Pero to, basta, hindi ko pa rin sila maabutan. Sinagad ko na, ngunit kulang. <laughs> Medyo mahaba tong lubak ah. Andito na kami sa Talavera. Karga lang kami ng gasolina. Tapos dadaan kami doon sa bahay ng tropa. Magkakape lang. Sinusundan lang namin yung adventure na red. Doon tayo sa bahay niya pupunta. Nag-invite uh, siya magkape.
Meanwhile.
Nandito na kami ngayon sa Llanera. <laughs> Likuan. <laughs> Hindi ako nakapaghanda doon ah. Llanera na kami, Llanera Nueva Ecija. Nakakatakot yung gulong ko. Manipis na kasi.
Ah! forty-eight kilometers, nasa Baler na kami. Dito kami dadaan sa bagong kalsada raw. Tara. Ganda ng bundok oh. Woohoo! Ang ganda ng tanawin. Grabe. Woohoo! <laughs> Ganda ng ilog oh. Grabe oh. Ganda. Bayan ng San Luis, Aurora. Ah, mga idol. Ito na yung arko ng Baler.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayun oh. Ito na yung bayan oh.
Ayan guys, dito kami sa Aliyah Surf Resort. Ayan, dito kami mag-stay. Okay. Makakapagpahinga na rin.
The next day.
Warm up guys, warm up. Good morning mga idol. Punta muna kami ngayon ng Baby Falls. Warm up muna kami para may ano yung mga motor namin. Ayan. Ninja six fifty E R F, Z six fifty, Z nine hundred at saka B M W X R. Yan o, yung legendary si Tatang o. Ayan mga Leo. Right, tara. So mga idol, nandito na kami sa Falls. Nandun yung ano eh, Regunial Resort. Pangalan nitong resort na ito. Reguyal pala. Kaya mga tol. Kaya mga idol, nandito na kami oh. Ito na yung papunta doon sa falls. Bah, linaw ng tubig pare. Ang linaw ng tubig. May tinola oh.
Hello, guys. Dito kami sa
Anong falls to pre? Kaunayan. Uy.
Ito na yung ano, ganda.
Kaunayan pare.
Yun, ganda.
Oh, linaw. Morning po ate. Yan lang pare yung falls.
Ha?
First day dito.
Sila Tatang oh. Oh, ligong-ligo na si Tatang oh. Salamin, salamin, salamin. <laughs> Ayun yung legendary na sinasabi ko sa inyo, kasama namin, sumasayaw ng salamin. <laughs> Ligo muna kami. Alright. May mga cottage nga pala dito guys. one thousand yung cottage.
Tama pa kay Tatang ha.
Oh, ligong-ligo na oh.
Nakakaligo.
Ligong-ligo na.
Hindi na kami nagsasabon eh.
<laughs> Ha?
Hindi na kami nagsasabon. Picture lang eh. Sarap. Tapos doon may mas malalim doon. Talo na naman nila yun doon, pare. Doon sa kabila, lalakad ka. Hindi hotdog doon? Hindi, ito lang. Ito lang. Babaybayin mo lang yan.
Naglaro na mga bata oh. Talo. <laughs> So yun. Caunayan Falls. Ayan yung ano, entrance fee. Cottage at saka room. Oh, tapos na kami maligo. Pabalik na kami sa aming ano, resort.
Sakto lang eh, pati tayo.
So yun mga idol. Ah, naghahanda na kami para sa pag-uwi. Yun yung legendary namin leader oh. Ayun oh. Si Tatang Sed.
Ganda rito mga idol sa Aliyah Surf Resort. Di sila ate yung receptionist. Yan. Napaka-presko. Ganda ng view dito. Huh? Okay. Tara. <clears throat> So mga idol, medyo liblib lang tong ano ng Aliyah, no? Pero paglagpas lang yan ng arko. Arko ng Barangay Sabang. Makikita nyo yung signage niyan sa left side. Nakalagay to Aliyah Resort. Tapos kaliwa lang kayo doon. Eto, paglabas natin dito mga idol. Ayan o. Yung arko na yan mga idol. Yan, pagkalagpas nyo lang dyan. Ayan o, makikita nyo yan. Yung blue, yan. Aliyah Surf Camp. Diyan lang mga idol. Paglagpas lang ng tulay na to at saka ng arko, kakaliwa kagad kayo para marating nyo yung Aliyah na yan. Maraming mura din na mapag-i-stayan dito, pero kung gusto mo ng relax at saka maayos, syempre, diyan ka na sa Aliyah. Ayan mga idol, dito yung nagpapapicture yung mga rider at saka mga turista. Yan, diyan sila. Dito na yung bayan ng Baler. So hindi ko lang to na ano kahapon, yung nang lobat yung GoPro mga idol. Ngayon nakapag-charge na ako. Eh, hindi naman ako makapagpalit ng battery dahil malapit na rin naman sa ano, sa resort, kaya hindi na ako nagpalit. Tapos yung pinuntahan namin falls, dito rin naman yung way nun. Hindi ko rin na video yung papunta doon dahil lobat din yung GoPro. Dahil yung battery ng ikinabit ko kagabi, nalobat din siya. <laughs> Sira na ata yung battery na yun. Sa Tanawan na kami mga idol. Grabe ang mga kurbada. Hindi pa tayo sobrang galing sa kurbada eh. Nagpa-practice pa lang tayo mga idol. Naiwan na tayo nung kasama ko. Dalawa kami ni Leo naiwan. <laughs> So mga idol, maraming maraming salamat ulit sa pagsama nyo sa amin dito sa Baler. Kasama ang mga tropa. Hanggang dito na lang ang ating video. Masaya, masaya yung biyahe natin dito. Kaya sana samahan nyo ulit ako sa aking susunod na adventure mga idol. This is Azid Motovlog mga idol. Thanks for watching. See you on my next vlog.